Pinatay ang iyong anak na babae? Sabi niya, Ya Rasul, alam mo naman, nung nasa Makkah pa tayo, na hindi pa kami mga Muslim, ang mga Arabo, kapag sila ay nanganak ng isang babae, para silang namatay. Para silang namatayan. Sinabi ng Allah sa Quran, wa idha bushira ahadun bil untha, dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, yatawara minal qawmi min su'i ma bushira bihi, ayumsiku ala hun am yadussuhu fit turab, ala sa'a ma yahkumun. Sinabi ng Allah sa Quran, kapag ang isa daw sa kanila, mga Arabo, nung hindi pa dumating ang Islam, kapag sinabi sa kanila na, o lalaki, ang iyong anak ay babae, o di kaya ay pinanganak ng iyong anak, ang pinanganak ng iyong asawa ay babae, siya daw ay parang napahiya. Mangingitim daw ang kanyang mukha sa sobrang pahiya kasi anumang tawag dito, kakalat daw sa entero, sa lahat ng Makkah na si ganon ay nanganak ng babae.
Babae.
Sa panahon nila, nung before Islam, kahihiyan ang pag nagkaroon ka ng anak na babae.
Babae.
So sinabi niya, ang ginawa ko ya Rasulullah, ako ay nagpakalayo-layo kasi nga ako ay mapapahiya sa buong Makkah. So ako ay nagpakalayo-layo ng ilang taon. Hanggang sa lumipas ang mga ilang panahon, ilang taon, bumalik ako sa Makkah. At nang pumasok ako ng bahay ko, ang nadatnan ko ay yung anak ko na babae na naglalaro. Sabi niya, malaki na ang aking anak. Tapos dumating ang kanyang asawa, ang kanyang sinabi sa kanyang asawa, o aking asawa, paliguan mo ang iyong anak at pagbihisin mo siya ng magandang bihis. Ang kanyang anak, ang kanyang asawa, wala na siyang magagawa kundi ang sunod ng kanyang asawa. At nung panahon na kanyang binibihisan o pinapaliguan ng kanyang anak, siya'y umiiyak kasi alam niyang mangyayari. Ano mangyayari? Yun na yung oras na papatay ng kanyang anak. At nung nabihisan niya ang kanyang anak, kinuha ng kanyang asawa at sila niyang naglakad. At wala nang masabi ang kanyang asawa kasi gano'n naman talaga ang ginagawa sa mga babae nung wala pa ang Islam.
Islam.
Kaya kayo mga babae, dito nyo maramdaman kung gaano kayo, if the word is correct in Islam, ganito kayo kaswerte na mahal na mahal kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, nung kinuha na siya ng kanyang ama, at sila naglalakad na at dumating na sila sa isang lugar sa may disyerto na may well, may balon. Anong ginawa ng tatay? Hinulog niya ang kanyang anak na babae sa balon nang walang iniisip pa, without thinking twice. Hinulog niya agad. Subhanallah. Ganun nila kinamumuhian ang babae. Allahu Akbar. Anong mas worse doon? Nung siya ay tumalikod na, paalis na, pabalik siya ng Makkah, narinig pa niya ang kanyang anak na umiiyak pa. Ibig sabihin, buhay pa ang kanyang anak. Alam niyo ang ginawa niya? Bumalik siya at kumuha siya ng malaking bato.
At binato niya sa balon para sigurado na mamatay ang kanyang anak. Allahu Akbar. At siya ay nanatili doon ng ilang mga minuto upang marinig o hindi marinig ang iyak ng kanyang Sinisiguro na patay na talaga ang kanyang anak.
Sinisigurado niya.
Kasi kung mabuhay tapos may dumaan na mga tao, isalba siya, "O, ito yung anak mo, hindi pa pala namamatay." So another na naman na kahihiyan. Nung masigurado niya na namatay na ang kanyang anak, bumalik na sa kanilang bahay. Allahu Akbar. At nang kinukwento niya to, tumingin siya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang propeta natin na very merciful, ano kanyang naging reaksyon? Siya ay umiiyak. Siya ay umiiyak. At sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habang siya umiiyak, "Law anna amalan, law anna dhanban fi ma'siyatan yuqamu lahul haddu fil Islam, la aqamtu lakal hadd." Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung may isang kasalanan na ginawa ng isang Muslim na pwede pang iparusa sa kanya pagkatapos niya mag-Islam, yan ang ipaparusa ko sa iyo. Kung bakit mo pinatay ang anak na walang kasalanan. Kasi alam niyo, yung sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu yajubu ma qablahu." Kapag ang isang tao ay nag-Islam, kanyang tinatanggal lahat ng kanyang naging kasalanan para kang bagong pinanganak. At isa doon yun, yung pagpatay ng kanilang mga anak at ipinatawad na sa kanila yun ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ngayon, alhamdulillah, dumating ang Islam, nakita naman natin kung gaano itinaas ng Allah at ng Propeta Muhammad sallam ang mga babae. Unang-una, ang mga nanay, ikaw yung magiging dahilan, isa sa pinakamal